Good morning, good morning mga ka-idol. Ayan. Pangatlong balik na naman pangatlong balik na yung tubig dito. Ayan, lalim na naman sa loob ng bahay mga ka-idol. Ano ba naman nangyayari sa ating kalikasan mga ka-idol? Ayan, oh, pangatlong balik na to. Mukhang wala nang awa sa ating mga namamahala sa mga dam. Oh, palaging nagpapakawala. Hindi man lang kinokontrol mga ka-idol. Shout out sa lahat ng mga nanonood at saka mga followers. Bye-bye! God bless sa ating lahat mga ka-idol.